Gaano katindi ang exposure mo dito? Nagpakita ka ba ng wet packs? Ano ba?
Opo, nagpakita po ako ng wet packs at saka
May frontal nudity ka? O sumilip?
sumilip po.
Ay! Bongga naman! Papanoorin ko yan!
<laughs>
Charot. <laughs> Ang harot ko, di ba? Totoo, may sumilip.
Mm.
Hindi ka naman na-conscious.
Hindi naman po, kasi 'pag ano, inaano ko na po talaga yung sarili ko dun sa character ko, eh.
Hindi ka nagdalawang isip na tanggapin itong pelikulang to at yung eksenang yun ay gagawin mo na magpapakita ka ng private part mo?
Hindi po, kasi nakita ko po yung story at saka yung si Direk Mac at saka si Sir Ricky pa lang yung nagsulat. So, siyempre honor na po ako na opo.
Oo. Kayong dalawa ni Errol, napakita kayo ng private part ninyo.
Medyo sumilip lang po.
Ah, sumilip.
Opo.
Teka muna, syempre pag ganitong ano, pag ganitong may force, may yun nga, may pagpupumilit, mga ganon.
Mm.
Yung nakitaan ba sa'yo as in believable na na-excite ka, nainit na init ka kasi baka makita sa'yo eh patay hindi buhay. Buhay ba ang makikita?
Buhay. Buhay, mm.
As in buhay? Ay! Charot. <laughs> Charot.
<chuckles> Kaya abangan talaga ng mga fan ng Vivamax yun.
Totoo? Buhay? So, na-excite ka? Nakaramdam ka ng ano?
Ah.
Ay, teka, prosthetics yan, no?
Hindi po.
Totoo?
Mm.
Pakita mo nga dito. <laughs> Pakita mo nga dito.
<laughs>
Pasilip, charot. Hindi, <laughs> hindi meron talaga.
Opo, opo.
Paano mo na-kondisyon? Eh, ang dami-daming tao. Ang dami nanonood.
Siguro po nadala na rin po ako sa scene namin.
Tapos,
Na ano na rin po ako, yung sa sobrang immerse ko po sa character ko.
as in?
Opo.